Hello guys! May bago na naman ako ipapahula sa kanila. Oo, na hinahit to. So, ang tanong, kung si Magellan ay pinatay ni Lapu-Lapu, sino naman ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Assistant ni Magellan.
<laughs> Sure.
Kisa mo Assistant ni Magellan.
Are you sure? <laughs> No? Search mo sa Google. Dito naman tayo sa mga magagandang to. Close your ears. <laughs> Kay mag-focus tayo niya.
Uy, sa naman na?
Sige, may itatanong ako. Kung si Magellan ay pinatay ni Lapu-Lapu, sino naman ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Ayon sa teorya.
Pang, pang beauty pageant dyan yung iya, oy.
I believe ang nagpatay ni Lapu-Lapu is kuan, kanang tao ni Magellan.
<laughs> That's what it is. Sige, sige, sige.
Una!
<laughs> Kini kay graduate ni siya og kuan.
Yes, yes. No, no.
Law of Attraction.
No. Yan, yes.
Graduate to ng Law of Attraction. Tatanungin natin to.
Ina, oy.
<laughs> Kung si Magellan ay pinatay ni Lapu-Lapu, sino naman ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Sate.
Wala, wala. Pass, pass. Ikaw ay, ay pagsige bugtok di ay. <laughs>
Wala ka. Naapil maguro ko.
Kung si Magellan ay pinatay ni Lapu-Lapu, sino naman ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Ay, mapalahi. Jose Rizal.
<laughs> Si Rizal. Layo ah. Layo ah. Si Rizal ko na nagpatay. <laughs>
Si Magellan.
Si Magellan ang nagpatay ni Lapu-Lapu?
Oy,
O sa man siya, nabuhing balik.
nagpatay ni Lapu-Lapu kay kuan man gud ang si Lapu-Lapu kay kay ang nagpatay ni Lapu ang nagpatay ano ba ang combat?
Pada. <laughs>
Sagabal si Lapu-Lapu nga para nga aron ang si Luffy mahilom.
Wa dani, wa dani. Ari ko dere. <laughs> Way lami, way lami det. Ma'am, kinsa nagpatay ni kuan, ma'am? <laughs> Ay. <laughs> Hoy, di man mapatyon.
Apil ko ana pag
Di mapatyon.
Wala ko man.
<laughs>
Ayaw ko tago ko wala. Duha, duha ra.
Hoy, di man mapatyon, oy.
Duha.
<laughs> Sing, kinsa nagpatay ni kuan sing?
Iya ko na ni. One forty, one forty.
Ni Lapu-Lapu sing?
Murag si Magellan.
Si Magellan, gipatay na gani si Magellan ni Lapu-Lapu.
Hindi, namatay. Namatay. Kasi naglapul. Ay, kuan.
Ab apil lagi ko ana pag Si Kuan, si Molmol.
Ang nang ang namatay ni Lapu-Lapu eh. Si Red Horse.
<laughs>
Lapu-Lapu. Sino?
So walang nakakasagot kung ano ang kung sino ang pumatay kay Lapu-Lapu. Sa mga nakakaalam, paki-comment na lang. Thank you.